Guys, magandang hapon sa inyong lahat guys, no? Hapon na ba? Oh, tanghali pa guys. Ngayon guys, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng plate clutch damper, no, ng XRM 110. Yan. Ayan siya. No, ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano siya tanggalin at paano ibalik, no? So, hindi ko ipakita guys kung paano siya tinanggal lahat. So, isa lang yung ipapakita ko guys, no, demo at yung pagbalik, no, nitong rivets niya sa ano, pinakamadaling paraan guys, no, ang pagbalik at pagtanggal. Okay guys, so ito, ayan, may guide na, oh. So babarinahin natin siya guys. Okay guys. Okay, simulan na natin guys magbarina. So isa lang yung ipapakita ko guys na pagbarina guys ha. Okay guys, let's go. Ito na mga boss. Yung pagtanggal mga boss. Yun. So tatlo na yung natanggal natin guys. So shout out sa ating customer. Kita mo. Yun, so shout out guys. Tagalogin guys. Okay, balik. Yan, hindi ko papakita lahat guys kasi mahaba ang video guys. So ipapakita ko lahat yung ano pagtanggal. Okay. Yan, oh, dalawa na lang guys. So ikato mo. Ha? Ito na guys. Yan. Yan guys, matigas guys. Yan, kasi palitan to guys, kasi maalog na guys. Yun. Ito yung papalitan natin. Yan. Tapos magde-demo ako ng isa guys kung paano siya tanggalin. Ito, yung natitirang rivet na yan. Yan. So yan, improvised tool natin guys. Yung maliit na allen wrench. Yun, one click. Tanggal. Yan, ganyan lang mga diskarte guys. Mga malulupit guys. Pa. Yan. Diba? Napakadali lang. Tapos mamaya pagkatapos nito, papakita ko sa inyo guys kung paano siya pagbalik guys, no? Itong bago guys. Okay. Mga boss. Yan, bago na to mga boss. Okay. Ayun, kuha ha. Tapos, pasok natin to. Yun, masikip na. Be, alugin natin. Ayun. Walang kaalog-alog mga boss. Tapos dito. Yan. Tapos, yung rivets niya. So, isa lang ipapakita namin mga boss ha. Hindi na lahat. Yung ano lang, pinakamadaling paraan lang na pagbalik nito mga boss. Okay.
So, ito na mga guys, no? May nalagay na tayong dalawa guys. Ngayon may ipapakita tayo guys. Ito isa. Yan, gamit ito guys. Yan. Okay, dito. Pakita mo dito. Ay, kadlok ya. Ayan. Ganito yung ginagawa namin mga guys para lumambot yung, ayan, yung rivets guys. Ayan. Babagahin natin yan guys. Hanggang sa magkulay orange yan guys. Ayan, unti-unti na nag-orange guys. Oh. Ayan, pakita na. Ganyan. Para madali lang siya guys. Yun. Init na guys. Kita orange. Kita. Ayan. Okay. Okay, dito mo utang. Yan. So, tapos, lagay nyo dito guys. Yan. Uy, nakuha ko. Tapos, ganyan na naman guys. Yun. Okay.
Wash out.
Yan. Tapos, allen wrench guys. Pukpukin nyo lang guys. Yan. Malambot lang yan guys. Tingnan nyo guys. Oh, sobrang lambot guys. Pagkatapos niyan, ito namang maliit na allen. Okay, ito nga. Yan.
Laos lang.
Yan. Oh, check nyo guys. Yan oh. Yan. Kunti pa. Kunti pa guys. Kunti pa. Kunti pa guys. Eh, ano buslot. Oh, yan. Yan na guys. Wala nang alo guys oh. Oh. So ganyan lang magpalit ng clutch damper guys no. At pagbalik guys. Okay, so shout out sa inyo guys. Sana ay nakatulong guys.